Kasi my dad, wala po siyang work.
Mm.
And then yung mom ko naman, yan, buntis lang ng buntis before.
Bakit walang kuryente sa inyo?
Malamig siguro sa amin.
Tapos?
Ayun na siya, naka...
Tas konti lang panty ng nanay mo.
Oh hindi ko din na basta palagi siyang buntis, Mimi.
<laughs> Kasi nanay says, "Nay
Ko yung palagi kong, yung naging ano ko kay mami ko, yung parang hatred ko ba? Kasi nung na, ano na ako, bakit ba di ginawa kami siyam? Kung hindi naman nila kay, lima pa lang kami noon, hirap na kami eh.
Mm. Mm.
Tapos nag-anak na naman sila nag-anak, never sila tumigil. Yun po yung bubog ko na nakapagpatawad naman po sa loob ng bahay ni Kuya.
Mm. Mm.
Naging way po ang bahay ni Kuya para siguro nahiya sila.
Mm.
Kasi sinabi ko doon lahat eh.
Mm.
Naging no filter ako doon, sinabi ko talaga lahat.
Pero dapat talaga mahiya yung mga magulang. Kasi mga magulang may hiya din sa kanilang mga anak. Lalo na pag bata ka pa at wala ka pang kakayahang buya- buhayin ang sarili mo, nakaangkla ka sa mga magulang mo. So, nakadepende yung uri ng buhay mo sa kung anong uri ng buhay ang ibibigay sa'yo ng mga magulang mo. Kaya kung naka- lumaki kang ang hirap-hirap ng estado mo, kagagawan yun ng magulang.